Eh may binabanggit po na ito'y whistleblower. Ano ho bang kwento dito kay Kyle, admin? Ano ba yung ikinukwento, ibinubulgar niya, ibinulgar niya tungkol sa NIA?
Actually po, ito yung mga projects na yung Maging project, ano po, nadatnan po, actually bidded po ito noong 2020 and 2022. So yung pag-prepare ng bid, pagpa-bid ay dinatnan na po natin.
Mm.
So may mga allegation po doon na allegation niya at tayo naman ay nagpa-investiga naman po kaagad noon at tinignan natin kung ano yung mga issues ni Kyle, ano po.
Mm. Opo. Sa Cagayan de Oro po yung project na yon?
Lanao del Sur po, Maging Lanao del Sur.
Lanao, Lanao del Sur.
Mhm.
Okay. Pero meron ho bang anomalya yung project sa inyong investigasyon?
Nung pinatignan po, ano ho ito ito po ay na-bidded and implemented, ginawa po ng program of work ng previous administration, ano po.
Oo. Opo, opo.
At ito yung nirereklamo nga ni Kyle, pinatignan naman po natin, eh, sa unang report, mga naunang report po sa atin noon ay okay naman po yung ano, yung dalawang project po kasi ito eh.
Mm.
Maliban po doon sa isa, nagkaroon po kasi ng damage nga naman noong 2023, typhoon damage, ano po.
Okay, aha.
Unfortunately, yung 2023 po, wala pong QRF ang NIA. Wala po kaming Quick Response Fund para sa mga typhoon damages.
Mm. Mm.
Nagsimula lamang po ang QRF ng NIA ng 2024. Ano po.
Mm.
So, hindi naayos kaagad pero nung nagkaroon po kami ng pondo, naparepair naman na po ito. Actually, lumang ano po ito eh.
Mm.
Matagal na po project po ito. Ito.
Mm.
At gumagana po ngayon, sir, yung project na yan ay maayos naman po ngayon.
Oo.